Hello! Magandang hapon po sa inyong lahat. Isang katanungan po. Ano ang inyong diskarte sa buhay? Base sa nakalap ko sa Google, ang pagiging madiskarte ay isang paraan upang maiwasan ang anumang hadlang para mapagaan ang iyong buhay. Sa araw na ito ay inyo pong matutunghayan ang isa sa mga anim na sinusubaybayan ng ating maestro sa katauhan ni Romnick. Si Romnick ay isang batang tinagurian ko pong ang batang tindero dahil siya po ay nagtitinda ng iba't ibang gulay na kanyang kinukuha sa bundok kung siya ay may panahon at kanyang itinitinda sa mga guro upang matustusan ang kanyang pangangailangan sa pag-aaral at kung paano rin niya matutulungan ang kanyang matatandang lolo at lola. Ngayon po inyo matutunghayan kung ano ang maaring ibahagi ng ating munting maestro sa ating tinaguriang ang Batang Tindero. O ngayon naman maglilibot tayo kung saan, sino yung naglalakad. Parang may sumisilip na bata doon. <laughs> May sumisilip. Ay! Muneg ka latan mo niya masapul mo. Pangkata, ano yan? Muneg ka latan. Ano? Timangnuga ka. Jin! Jin, atanan, atanan, Jin. Guro ka, Jin. Uy, ano yan?
Ay, Ay.
Ano yan? Oh, ito si Romnick, yung batang nagtitinda. Oh, ba't ka nagtitinda?
Ay, gusto ko to. Gusto ko to.
Wow! Perfect!
Magkano to, Romnick? Magkano?
50 pesos daw.
50 pesos yan?
Ready na agad.
Yes, ready na yung pambayad ko. Salamat!
O, bilhin nyo na lahat para ako na magluto. Bilhin nyo na lahat. Kawawa ng bata.
Silent na ka,
Parang ano to, naglalakad ang batang to. Yan, kinukuha niya to sa ano, paanan ng bundok. Ito, mahirap kunin ito kasi naghuhukay pa yung tao ng ano. Sometimes, parang ano, hanggang dito.
Yes.
Kasi root ito eh. Kinukuha lang to sa paanan ng ukay sa bundok. Mahirap at saka pag ano mo to, makati.
Gusto ko yan, sir. How much?
Okay, 50.
50 pesos.
Okay, 50.
Bigay ko na lang later.
Oh, Later. Para bilhin nyo na lang para iluto natin ang ulam mga ngayon.
Lalagyan ko siya ng ampalaya.
Ako magluluto basta bilhin nyo. Oh. Yan. Oh.
Sir,
Oh.
20.
Sir, yung sitaw, magkano?
Abil, 20 pesos na lang.
Naman naman na ito. Ito.
Yan, 20 pesos, 20.
Ate, kamanag dyan, nagpaypaiso.
20.
Ako na ito.
Kabatite!
Mami ko maano, dahil ako makanya.
Lilit, 20 pesos.
Okay. So, but before that, ba't ka ano, ba't may ano nagtitinda ka?
No, what?
Kay, di mang, halika rito, closer.
Hindi ka mano.
Ba't
Romnick, bayad mo, 20 pesos.
oo, kunin na lang natin yung bayad. So, kukolektan ko na lang. May tatanungin kita, eh, ba't ka pa nagtitinda? Eh, wala, binibigyan naman kita ng araw-araw na pera mo.
Wala kaming pagkain.
Kulang.
Wala kayong?
Dagdagan mo, Sir Peter.
Pagkain.
Anong pagkain?
Bigas.
Wala raw silang bigas. Binibigyan ko talaga araw-araw ang bata ng kanyang pangkain, pero wala raw silang bigas. At saka naglalakad ang batang tumalayo doon pa, mountain pa. Naglalakad punta ng school. Now, itong batang to, ginagamit niya yung vacant time niya pumunta sa bundok. Halimbawa, pag dumating ng hapon, kukuha ng mga kung ano-anong makuha doon na maaari niyang itinda sa mga teachers. Kaya it's good na nandito ako ngayon. Nakita ko siya kaya tinanong ko. Actually kasi lolo mo matanda na.
Opo.
Lolo niya ay matanda at lola na. Siya na lang. Ano, siguro kahit may pang-recess dito, wala namang bigas. So, ayan. Kaya nagsasakripisyo siguro ang batang to. Tingnan natin. I cannot promise kung anong magagawa, pero tingnan natin kung paano kita tutulungan. Basta ang gusto ko lang mag-aral ka. Maraming tutulong dyan sa'yo basta mag-aral ka ng mabuti. Ha? Don't cry, huwag kang umiyak. Baka ako ang iiyak. Maraming tulong dyan. Ako, nandito ako palagi. Anong kakainin ko, pwede mong kainin. Kaya lang, siyempre, pati-pati, pero gawan natin ng paraan.
Bukas lang.
So, nandito ka ba bukas? Wala.
Hindi ko alam po.
Mag-absent ka, absent ka kung mag-absent ka.
Opo.
Mag-absent daw bukas. Bakit ka mag-absent?
Wala kaming bigas.
Wala raw silang bigas bukas. Ganito na lang. Sinong may bigas?
Ikaw, sir, di ba kaaani mo lang?
<laughs> Ganito na lang, gagawin na lang natin ng paraan. Huwag kang mag-absent bukas hanggang Friday.
Yes.
Gagawan natin ng paraan, ha? God is good. Darating yang bigas na yan, ha? Di ba? Perfect. Good vibes. So, ganito, pasok ka na ng klase. Ako nang bahala sa mga paninda mo. Mag-collect-kolektahin ko na lang yung mga bayad. Bibigay ko sa'yo, ha? Saka, may kanin ka. May baon.
Meron po.
Baon, okay. Iluluto na natin yung mga, ayan, paninda ni Romnick. Okay. Saka yung bag mo. Alam pa ilaang kalapit. Hindi mo alam ka na.
Yan, oh, tingnan mo, oh. Bongga yung bag niya. <laughs> Oh, pakabait ka ha. Don't worry, solve na ang bigas na yan. God is so good. Darating ang bigas. Promise. Okay, so yan po ang madiskarteng bata natin dito. Sige, attend ka na ng klase mo. Go, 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 go. Attend mo. Ha? Ayan. Kung napakasayang isipin na may batang ganun na madiskarte pala dito sa school. Kaya ko siya na-discover noon dahil nakikita ko siyang nagtitinda ng kung ano-ano na maaari niyang kunin pagdating niya sa hapon. Pumupunta doon sa ano, sa bundok, malapit sa kanila. Kasi nasa bulubunduking lugar sila. Kaya sinabi niya, mag-absent daw siya bukas. Pero we will solve that na hindi siya mag-absent until Friday. Gagawa natin ng paraan na darating yung bigas. Diba? Good vibes! Perfect! God bless us. Sana matupad yung wish ngayong araw. Okay? Antabayanan po natin. Hello! Sa cooking time ni Maestro. Ang lunch po natin ngayon ay dinengdeng na kamangeg. Dagiti Ilocano, kamangeg daytoy, apo. May utong. Yan. May patola with saluyot. And then lalagyan ko ito ng konting asim. Di ba? Perfect! Yan ang tinatawag na dinengdeng Ilocano. But before that, magluluto muna ako ng rice. O yan. Yan. Tinatawag nating double diamond na bigas ng Ilocano. Yan. Double diamond yan. Sobrang lambot at ano, ang bango. Sarap kainin. Yan. Diba? Okay. Wash, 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 wash muna. F ay balatan muna itong kamangeg. Dapat pag nagbabalat kayo dito, be careful, ha? Kasi ito ay makati pag inawakan mo. Ganun lang, kasimple. Yan. Para rin itong kamote. Pero kaya lang, ito, yan, may, yan. Ganito lang pag, ano yan.
Ang next step po ay slice natin ito. Ganun lang. O, diba? Yan. So, ayan, ipapakulo muna natin habang ito ay lalambot. Gaya ng sinabi ko kanina, yan, i-prepare ng mga iba pang mga kailangan. Okay, let's G! Yan din ng bagoong. Okay, next will be yung, yan, sitaw. Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my beating? You don't understand. Do you feel the same? Am I only dreaming? Is this a morning an eternal flame? I believe it's meant to be, darling. Watch you when you were sleeping. You belong to me. Do you feel the same? Am I only dreaming? Is this morning an eternal flame? Say my name, sound to the rain. Whole life is so lonely when you come and ease the pain. So, ready na. Lagyan na natin yung patola. O, di ba? O. Konti lang linalagay kong sabaw para mas masarap. At saka low fire pag magluto ako. Now, lagyan natin ng konting magic sarap lang, konti lang. Pampalasa. O, di ba? Okay, another 3 minutes. Ayan, tikman na natin kung okay siya. Oh, ayan. Ay, mainit.
Perfect! Malagkit siya. Di ba? Yan, 3 minutes lang. Wow. Okay. Then after that, susunod na natin yung patola. Lagyan ng konting paasim. Yan, at konting pampalasa. Then, perfect na. So, ready na. Lagyan na natin yung patola. Oh, di ba? Oh. Konti lang linalagay kong ano, sabaw para mas masarap. At saka low fire pag magluto ako. Now, lagyan natin ng konting Magic Sarap lang, konti lang. Pampalasa. O, diba? Okay, another 3 minutes. Okay, lagyan na natin ang pang-asim. Tikman. Oh, perfect! Saktong-saktong asim at yung alat talagang sakto lang. Ang sarap, it's perfect. Ito ang dinengdeng ng Ilocano. Kadagiti amin nga Ilocano padak. Agdengdeng kayo na imas daytoy. Simple nga dinengdeng laeng, awan tinayon na. Wala po itong mantika, ha? Walang sahog. Pure na dinengdeng lang. Oh, so ready na. Ready to laps. Tingnan ko na lang natin yung kanin. Friends! I love you! So, ayan. Ready ng dinengdeng. Ayan, perfect. Yan, sharing.
Lutong pangmatanda.
Oh, yan.
Masarap.
Oh, yan.
Ano oil please, sir?
Ay, walang ano, walang ordinary lang yan, walang prito, walang mantika yan.
Masarap, perfect yung lasa at saka yung azim.
Yan na.
Go!
Thank you so much, Sir Jun.
Perfect. Ayan, nakapagpasaya tayo ng kahit konti. At saka, oh, di ba? Yan, di ba? Menos gastos din naman kasama kasi hindi ka nabibili ng napakamahal dyan pa pag mag-restaurant ka pa. At besides, lutong bahay. Nandito na po ang kasagutan ng wish ni Romnick. Solved na, hindi na po siya mag-a-absent gaya ng sinabi niya kaninang umiyak siya. Dito po ako ngayon sa bahay ng tutor kong si Jo Marie Layugan. Sila po ang may-ari ng grocery at Samgyupsalan de Layugan. At si Jo Marie po ay isa sa mga pinakamatalino at pinakamabait kong tutor when he was in high school. At hanggang ngayon po ay tutor ko pa rin siya kahit na siya ay nasa university na. Ayan, nandito makita si Jo Marie. Oh, solve ng problema ni Romnick. Yawa mga tanong. <laughs> Oh, solve na. Ay. <laughs> Thank you, thank you very much, Jom. Ano naman ang message mo kay Romnick, Jom?
So, hi Romnick, solve na yung problema. Nandito ng bigas. Masabi ko lang, mag-aral ka ng mabuti, huwag ka nang mag-absent. God bless you and your family.
Okay, ayan. More blessing. God, gaya ng sinabi ko kanina, God is good, di ba? So, thank you, thank you very much, Jom. Thank you, thank you. And I love you today. Perfect. Good vibes. Ayan. Romnick, halika, halika dito before going home, halika dito. Kasama ko yung guidance natin si Ma'am Marsan. Witness ng mga teacher. Oh. Kasi Ma'am Marsan gusto niya raw mag-absent dahil wala nang bigas iluluto. Ma'am Marsan, come here. Oh, kasama ko yung guidance para bibigyan ka ng message. Yung wish mo, granted na, may bigas ka na from yung tutor natin, si Jo Marie Layugan ng Samgyupsal.
Thank you. Kanino galing yan? Ay, galing kay Jo Marie.
Oh, yan. Hindi na lang one day yan, one week. Kasya na kayo sa inyong lolo at lola.
Baon na. May baon ka na, hindi ka na bibili ng bigas ngayon.
Oh, Anong baka may message, ma'am, yung guidance.
Kaya, yun lang, huwag ka nang a-absent. Kung anong kailangan mo, lumapit ka lang kahit kanino sa amin. Kung ano yung maitutulong namin sa iyo ay, yun ang pag Anong Tagalog ng ano? <laughs> Yun ang pagyamanin mo na lamang. Ano?
Oh, di ba? So, wala nang problema si Romnick.
May mga tinda rin siya kanina na gulay, sir.
Oo, binili namin, ma'am.
Binili namin kanina yon.
Oh, ayan.
Magsisi.
O, madiskarte yung bata. Mag-absent sana siya tomorrow. Wala raw iluluto. May niya. Kaya sinabi ko, God is so good.
<laughs>
Ayan. Solve agad ang problema ni Romnick. Thank you, thank you very much. Goodbye. At pagluganam?
May nakapay tumudoy.
O, ihatid na rin kita. Ayan, inyo pong natunghayan ang munting pamamaraan ng ating maestro sa kanyang pagbibigay ng kasagutan sa kapangangailangan ni Romnick. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsusubaybay. To all our subscribers and viewers, maraming maraming salamat po. As usual, I'm praying for all of you. May God bless you. At sana po sa lahat ng mga kabataan dyan, ang kwentong ito ay maaari niyong kapulutan kahit kunting aral na maaari niyong isabuhay o maaari niyong ibahagi sa ating kapwa. Muli, nandito pa rin ang ating maestrong nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever. Thank you.